May gusto ka ba dito?
Kasi siya eh. Wala, siyempre wala.
Oh, kailan kayo pumunta dito? Pag alam mo pupunta ako dito, huwag kang pupunta. Kami hindi nagkita, oh.
Yun tuloy.
Nagpunta akong Batangas, may mga schedule ako. Tapos ngayon ako pupunta, may, may dala akong bulaklak at saka itong bag. Tapos ipaprank mo ko, isasabay mo pa. Alam mong moment namin.
Dito, sa kabila.
Kuya Juban, Kuya Juban.
Ano yan?
May naano kasi, may nabalitaan kasi ako.
Ano balita? Ba't ang <laughs> ina to? Ang gago. Ang ina, alam mo sa totoo lang, nagugulat ako palagi sa'yo pag ano ka.
Oo.
Hindi, may...
Lag
Naku, nakakabuisit eh. Ito ba yung messenger niya?
May nabalita, may nabalitaan lang kasi ako.
Teka nga lang, saglit lang. Ito ba yung, ito ba yung messenger niya?
Alam mo pa, lagi kang ganan. Lagi kang ganan.
Oh, ayan yun. Oh, ano ba yun?
May naisip.
Sabi ko, teka nga, tangin tumabi ka muna kasi dyan. Pinaliligo na kita, di ka pa naligo?
Nag-C R lang ako.
Oo, ano, ano ba yun?
Hindi, may naisip lang kasi ako.
Oh.
Di ba, ang sabi niyo, ano, pupunta dito si Kuya Dindo.
Oh.
May naisip lang ako na ipaprank natin.
Tapos, ulo.
Go.
Ipaprank
<laughs>
Ipaprank daw si, ano, si Dindo. Gago, wag dol.
Yan na naman kayo ah.
Ah?
Yan na naman kayo, prank-prank na naman kayo
Pwede naman yun.
Ano nga?
ah.
Yan na naman kayo.
Eh, ikaw, bahala ka.
Ano?
Ano pa prank mo? Anong gagawin mo prank?
Ano lang, magkatabi lang kami ni Analeng.
Dito ka, Lin, dito ka. Ano, ano, ano?
Yan, di ba, kunyari, di ba, kunyari, yan.
Ah, parang gagawin.
Ayan, ganyan. Nakaupo kami, di ba?
Ah.
Tapos parang nakaano lang ako kay Analeng, nakaakbay, ganun.
Kumbaga, naglalandian daw kay Lin.
Oh, yun, parang ganun, parang ganun. Okay lang yun,
Papayag ako
Naglalandian daw kayo.
okay lang yun.
doon.
Ano? Okay lang sa'yo, pa-prank si Dindo? <laughs> Ikaw gusto-gusto mo lagi na kinukulit si Dindo, no?
Mm, gusto ko.
So ano,
<laughs>
Eh, oo, paprank ko lang.
ayun, pa-prank mo lang. Eh, paano pag nagalit ka? Anong gagawin mo?
Hindi yan.
Oo.
Lagi ko naman na siya pinaprank, di ba?
Oh, eh, sa ngayon, pagod kasi yun.
Lagot. Uy, wag niyo
Oh.
No.
ako idamay sa kung...
Oh.
Ala ka. Boy, huwag mong ipa, huwag mong huwag mo na ipaprank.
Si Ostek ko. Asan ba si kuya mo? Tagal naman. Kala ko ba ano lang.
Oo nga.
Paano na daw po eh, pauwi.
Mas nauna ka, mas nauna ka sa Grab? Mas nauna ka?
Oo. Oo.
Nauna daw siya.
Eh, di ba sabi niyo magkasabay kayong pupunta?
Mas nauna po ako, gawat ma, ano eh, ma traffic.
Oh, traffic na.
Magsabay kayo, tapos nag-traffic. Yung totoo.
Hindi, traffic po kasi talaga.
Ako wag mo pinagtitripan, Oslek, ha.
Hindi.
Sabi mo magkasabay kayo pupunta. Nasaan na?
Hindi, may ginawa. Baka po may ginawa.
Ah, hindi kayo magkasabay. Ako wag mo pinaglolo ko, may pektos ang kita sa lungs. <laughs> Ano na? Ano gagawin mo?
Ayun na nga. Oo, paprank si Kuya Dindo.
Ipaprank mo. Pagseselosin mo sa madaling salita.
Tumigil nga kayo ka, prank, prank,
Oo, ganun.
Uy, gago.
prank. Hindi yan.
Pagsiselosin.
Ano yung pagod yung pagdating pamiyado.
Oh, sige, ikaw hindi.
Hindi yan,
Siya naman bahala.
Wala yan.
lagi, lagi ko naman pinaprank
Sige.
Wala yan.
Ah, okay, paano gagawin setup?
yun eh.
Yung camera doon mo na lang ilagay, hindi niya kita.
Oo, dito, dito.
Ah, sige.
Yan, dyan.
Ah.
Uy, kayo na bahala dyan na pagdating ako, nilubog kayo.
<laughs> Hindi, ako na lang maghahawak ng camera.
Hindi yan.
Yan na.
Ako na lang, ako na
Ah,
Si Kuya Jim.
lang. Ako na, tas...
Oo, sige.
One hour later.
Oh.
uh, di ba?
Uy! Uy! Gagi, ba't ganun? Ala! Ala!
Ayun, tignan mo kasi.
Shh, Analeng, huwag mo siyang kakausapin, ha?
Hindi siya kakausap.
Oo, shh, teka lang, te, tas gagawin mo, teka lang, may ginagawa kami, ha? Ganun, Jay, ha?
Ikaw na lang, hindi siya.
Ganda.
Eh, the guys. Ay, puro.
Ay, God!
Hi, Dingdong!
Ay.
Ba't di mo alam?
Ay.
Hindi
Di ba magkasabay tayo kanina?
Na? Ala!
Wow! May pa-flowers pa.
Ba, bumili ka pala niyan?
Ala, ano yan? Ano nangyari?
Ayun, tingnan mo kasi.
Ala, ala.
Ano ba?
Ala, natatalo ako lagi.
Analeng, si Dindo oh, nandyan oh.
Mm. Ay, ama.
Hindi pinapansin, oh.
Uy. Uy. Gogi, uy, uy. Alo. Alo. Uy, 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 kamay.
Miss mo ako.
Uy.
Ay?
Ay, flower.
Ito ka.
Ay?
Bulaklak.
Alo.
Ay?
Kala ko ba namimiss mo ako?
Alo. Uy. Ay, Analeng, nandiyan si Dindo.
Wow!
Uy.
Ala, ang ganda!
Alo.
Bulaklak. To, hindi ako pinapansin.
Ang ganda! Ala, ano nangyari?
Uy.
Ba anong nangyari sa iyo?
Kita mo?
Grabe naman.
Hindi ko nga alam eh.
Ala, ang ganda!
Nakikita mo ba?
Oh, nakita!
Uy, gago.
Parang, parang mga buwang.
Oh, alo, alo. Uy, Analeng, binabagsak na ni Dindo yung
Ikaw.
Ala, ang ganda!
bag.
Ang ganda!
Uy.
Ala, natalo siya!
Parang di mo naman nakikita eh.
May regalo ko sa'yo.
Nat natalo siya.
Ano ba ang cellphone na yan? Ano ba ang cellphone na yan?
Ano ba ang cellphone na yan?
Ano ba ang cellphone na yan?
Alo.
May regalo ko sa'yo. Alin?
Alo.
Ano?
Hindi ko alam. May pinapanood lang kami.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang eh.
Hmm, kamay mo.
Alin?
Kamay mo. Ay, basta ka nga doon.
Alin, bakit ba ganyan ka sa akin ngayon?
Ala, ala, di ba may kaibigan ka?
Hmm.
Ako.
Bakit, bakit, bakit ka? Ano ba yan?
Ano?
Di ba may kaibigan ka?
Hoy, nandito ako.
Ang dami kang kaibigan. Mamaya na yung kaibigan na lang.
Nandito ako.
Di ba may kaibigan ka?
Gago. Gago.
Tapos, nag...
Ako, ako lang.
Ah, ah.
Ako lang.
Hmm.
Ako, may, may iba na ako napapansin.
Di ba may kaibigan ka? Ang dami kang kaibigan. Tapos naging kaibigan ko na rin yun.
May iba na ako napapansin.
Alo.
Eh?
Naging kaibigan ko
Ay!
Kailan, kailan?
yung lala, babae. Kanina, kanina mga ba?
Ano C J?
Saan?
C J, nandito ako.
Ay. Ay.
Doon ka muna.
Di ba yung kaninang umaga, nag-almusal ako bago ako naglabas sa tinda, bumaba sa
Hoy, harapin mo muna ako.
Uy, C
tindahan.
Saan?
J.
Saan? Po.
Ay, kinakausap kasi ni ano ni Dindo si Analeng.
Kaya nga, wag mo munang kausapin, respeto lang muna.
Eh, wag mo muna daw kausapin kasi ano, oo nga naman daw.
Ayaw naman akong respetuhin.
Di ba may kaibigan ka? May kaibigan ka?
Analeng, hindi mo ba ito
Kinakausap pa po ako niya.
Ah?
tatanggapin?
Eh, dyan na nga si Dindo eh.
Kinakausap pa po.
Kinakausap na nga niya eh.
Oo nga. Kaya nga, ano C J?
Oo nga. Pagod na pagod pa naman, oh.
Di ba may kaibigan ka?
Analeng!
Tapos, uh, di ba naglabas ako kanina?
Kinakausap pa kita. Timo C J. A- ano ba? Doon ka muna, umarap, umuwi ka muna kaya.
Kinakausap pa niya.
Mm.
Ano C J, umuwi ka muna kaya? Kita mo nag-uusap kami.
Bakit ka? Bakit mo siya pinapauwi? Ano ba?
Eh, ba't nagagalit ka sa akin?
Ano na yan?
Di ba?
Kita mo nandito ako, akala ko ba sakit?
Ano ba? Tumigil ka nga, nag-uusap Kami dito dalawa!
Akala ko ba sabik mo na akong makita, tapos ngayon ganyan ka.
Mm.
Ikaw, C J, namumuro ka na sa akin ha.
Di ba may kaibigan? Tahimik!
Ikaw, C J, namumuro ka na sa akin ha.
Di ba may kaibigan? Tahimik ka nga dyan!
Kasi, hindi
May sinasabi lang siya.
Ba't mo pinapauwi lagi kaibigan ko?
sinasabi. Kahit nung una pang pagkikita natin dito, eh, ako, iba na yung ano ko sa'yo. Nanggigigil ako.
Ano pinagsasabi mo? Anong nakikita mo kay C J kaibigan ko?
Hindi.
Iba?
Nandito ako, hindi mo man lang ako papansinin. O, may dala akong bulaklak.
Hindi ka makakahantay kung papansinin kita o hindi.
May dala akong bulaklak.
Tahimik ka lang dyan!
Ay, grabe ka na, Analeng.
Di ba yung nasa labas ako sa tindahan, bumaba ako?
O, C J, kakausapin mo din, C J.
Boy, huwag ka na makisabat.
Kinakausap mo kayo.
Oh, ba't ayaw mo muna umalis? Alam mo, nagkakaproblema na.
Huwag mo nga siya paalisin! Ano ba? Ang kulit mo!
Ano? Bakit, ano bang nangyayari? Bakit, ano, ayaw, ano, paalisin?
May sasabihin lang daw.
Kaibigan ko siya eh! Para paalisin mo?
Kaya nga, eh, nandito nga ako eh. Oh, alam nga naman nagtampo ka naman sa akin.
Hindi ka makaka...
Oh, okay na nga tayo kanina.
Hindi ka makakahantay. Mantay ka.
Okay na tayo kanina. Ano, C J?
An
Umuwi ka na, C J. Hawakan mo to. C J, nanggigigil na ako kasi ayoko ng ganito. Nag-usap na tayo pati nung sa live. Ako, nanggigigil na ako, C J, kasi nung sa live pa lang.
Ayan na.
Kuya! Ay, kinakausap pa nga ako eh.
Uy!
Kapal ang mukha mo!
Ba't binigyan yung bulaklak?
O, ba't ang kapal ng mukha mo?
Kinakausap pa ako kuya.
Umalis ka nga! Dito ka!
Kuya!
Hindi, C J. Dapat umuuwi ka na. Kita mo nandito ako. Agaw eksena ka pa.
<laughs> Gago kasi.
Hindi kuya, nang, nanggigigil ako.
Oo nga, totoo.
Oo nga.
Ayoko ng ganito. Si C J, namumuro na yan sa akin eh.
Oo. Oo.
Umuwi ka na, C J, kasi ayokong magkaano tayo. Gusto ko goods tayo.
May sasabihin nga daw po siya eh.
Gusto ko nga okay tayo. Oh. Oh, oh.
Di boy, para ano lang, para maka, para matahimik na boy.
Huwag kang ano rin.
Mamaya na kuya.
Eh.
Hindi, ah, huwag mo namang anuhin mo. Kailangan tanggapin mo. Oh, tanggapin mo na to.
Hmm.
Ba't ganyan ka sa akin ngayon? Bakit nandito si C J?
Siguro may gusto na si Analeng kay C J.
May sasabihin nga daw po kasi siya eh.
May gusto ka ba dito? May gusto ka ba dito?
Kasi siya eh. Wala, siyempre kuya.
Oh. Oh, ba't agaw eksena ka?
Hindi, may sasabihin, may sasabihin lang naman daw po siya eh.
Kita mo nandito ako. Ba't di parang may gusto ka eh?
Oh, magkayakap pa silang dalawa.
Oh, namumuro ka na sa akin, C J. Umuwi-uwi ka na. Huwag ka na kayong pumunta dito. Pag alam mo pupunta ako dito, huwag kang pupunta.
Baka may tinatago kang
May sasabihin nga lang
Hindi, umaagaw
something par.
daw po siya.
eksena ka eh. O yan, nagliligid ang ano mo, mata mo. Umuwi ka na. Hindi ko gusto yung ganito.
Ngayon lang kami kuya nagkita eh.
Ngayon lang kami nagkita. Kapal ng mukha mo, lagi ka nga nandito.
Kakadating ko lang kuya.
Hindi, umuwi ka na, C J.
Kuya, it's a prank.
Umayos ka na. Oh, hindi, ayoko. Ayoko na. Anong sa prank?
<laughs> Ala, it's a prank! It's a prank daw!
Hindi, C J, ah, hindi.
It's a prank! Ala!
Alam niyo, hindi, ayoko nang pinaprank ako.
Ala! Ay, gago.
Kasi kita mo naman, nag-effort ako.
Yan ang sinasabi ko.
Bumili ako ng, bumili ako ng ganito.
Yan ang sinasabi ko.
Bumili din ako ng ganito, C J.
Yun. Yan ang sinasabi ko.
Oh, nagpunta ako ng Divisoria para lang mabili to.
Hmm.
Tapos dapat ang bawat pasok ko, Siyempre, unang pasok ko, dapat eksena namin dalawa yun.
Mm-hmm.
Hindi yung nakikiano ka, tapos sasabay mo pa sa prank.
Hindi, prank lang daw daw.
Prank lang po yun.
Hindi, wala akong pakialam kahit prank yan.
Prank lang.
Huwag mo akong hawakan, huwag mo akong hawakan.
Uy, tama na yan.
Uy, tama na yan.
Ay, C J, ayoko, tatamaan ka sa akin.
Prank lang po yun.
Iuwi niyo to, alis na to sa akin.
Sabi ko sa'yo, par, wag mo na ituloy eh.
Tama na yan.
Masisiko ko yan.
Uy, ano na, awatin mo na.
O tapos iiyak-iyak ka ngayon, ayoko nga, hindi nga ako nagpapaprank.
Oy! Tumigil ka na.
O iiyak-iyak ka ngayon eh, ayoko.
Tumigil ka na.
Gago, shh, uy, gago.
Ayoko. Ano lang, umayos ka.
<laughs> Umiyak gago ka kasi.
Hindi nga ako!
Oo.
Ayoko nang pinaprank ako!
Teka, tingin ka nga rito.
Umayos ka!
Oy!
Oo, prank pa, tang ina.
Umayos ka, C J!
Prank lang po yun, di ba?
Prank ka, ayoko, C J, kasi hindi mo pa ako kilala.
Mm.
Babago pa lang tayo magkakilala, ipaprank mo ako ng ganyan. Kailan ba ako nagpapaprank sa inyo?
Kung kasi prank ka ng prank eh.
Mm.
Lintik na ito.
Sabi ko sa'yo, par, wag mo na ituloy eh.
Ikaw namumuro ka na.
Wag mo na ituloy, boy.
Kasi ito yung araw na tagal namin di nagkita. Oh, nagpunta akong Batangas, may mga schedule ako.
Yun tuloy.
Tapos ngayon ako pupunta, may, may dala akong bulaklak at saka itong bag. Tapos ipaprank mo ko, isasabay mo pa. Alam mong moment namin.
Ang gago ka yan.
Sinabi ko sa'yo, boy, pag, ni, pagdating ng
Sa prank tuloy.
Ayoko ng ganyan, C J.
pagod na na eh. Yun tuloy.
Ang gigigil ako sa'yo. Kakabanas ka. Ayo, ay, huwag ka magsalita.
Eh, kuya, di ba na?
Umuwi ka na.
Lagi naman kita pinaprank ko, di ba?
Wala akong pakialam, C J. Ayoko nang pinaprank ako.
Yun.
Yun ang pinaka-importante. Hindi ko gusto na pinaprank ako. Naintindihan mo? Dahil alam mo kung ano gusto ko. Alam mo kung ano gusto ko.
Shh, huwag ka maingay. Ano kasi? Ano daw, ipaprank ka daw ni C J.
Sino?
Si C J, ipaprank ka daw.
Oh.
Tapos, pagseselosin daw. Ngayon, gusto ko mangyari, tol. <laughs>
Nagsiselosin ako? Ano lang?
Oo, ang gusto ko mangyari, tol, siya i-prank natin.
Ay, babaliktad na.
Alright? Ibabaliktad natin. <laughs> Tignan natin kalokohan.
Ba't naman naisipan na i-prank ako?
Ewan ko, tignan natin yung kalokohan ng tanga. Mamaya ka pumasok, mamaya-maya konti. Set up mo na ako ron.
Ah, sige.
Okay lang sa'yo. Okay. Anong akala mo sa akin?
Manda ka, C J.
<laughs> Tarantado. Let's go, guys. Set up ko lang, ah.
Oh.
Gusto ko ako yung magpa-prank sa'yo.
Gago! Gago! Oh, putang ina! Oh, tangina niya, oh.
Di ba, C J?
Ano?
C J?
Let's go!
Alam mo, best actor ako.
Ano?
Hindi mo ako mapaprank.
<laughs> Ano? Ano? Ay! Ay! Ano yan? It's a prank din?
It's a prank.
Oh, gagi!
It's a prank. Umayos ka, oh.
<laughs> Na-prank, na-prank din.
Oh, hawakan mo to. Oh, <laughs> sorry, sorry.
Na-prank din. <laughs> Gago, ano?
Sorry.
Ano? Ano?
Ano? Iyak siya!
Susubok ka pa?
Oh, iyak siya.
Gagi, oh.
Oh, ang, ang eksena ko, babatuhan ko siya ng masasakit na salita.
<laughs> Oh.
<laughs> Tapos ngayon lang kita ng sorry.
Gago.
Sorry, C J.
Sabi ko sa'yo, par eh.
Huwag ka na umiyak, gagi.
Gagi. Oh.
Oh, good tayo.
<laughs> Ito, na-prank yun.
Prank lang yun. Kasi, hindi, Huwag ka sa akin magalit, kay Kuya Juban ka magalit.
Hoy! Wala akong kinalaman dyan!
Kuya, ano ko yan eh.
Wala, oo.
Akala mo kakuntsa, at hindi kang balahibo ko.
Sabi niya,
Akala mo kasi kakuntsaba mo sa hindi, nga, hindi mo alam, kinuntsaba niya ako.
Ay! Hindi totoo yan!
sabi niya kasi,
Plastic yan! Gagi.
Prank lang pala.
Oo.
Prank lang pala.
Wala, wala C J.
Oo.
Prank lang.
Rock lang. Pasensya ka na.
I love you.
Ay.
<laughs>
Oh, natawa sa prank ko.
Ah, tara, kain na tayo. Kain. Dali, kain tayo, kain. Ay! Tag-inan to. Para ka ng pusa dyan, oh. D J, oh. <laughs> Parang pusa.
Sorry.